Dito ay yung talong natin. Ayan. Hindi pa masyadong malaki. Pero mamayang hapon siguro, i-transfer natin yan dito sila. Diyan, sa binungkal natin mga ka-idol ba? No? Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang tanghali, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol ko. So bali, ito na mga ka-idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, may nangita sa atin mga idol. <laughs> Oh, ha? Oh, na diha. Kuha lang. Oh, yung gabas, mga kaidol. Nangita si Ate Lani. Nangita ba na nagtanong saan yung gabas? Eh, naghiram man tayo ng gabas. Narate! Oh, yun. Yun. Bali, saan na ba tayo doon? Ayun. Update ko kayo mga kaidol, no? Yun. Update ko kayo sa ating ginawang kuan ba? Ano ba naman ito eh? Nabubulo naman at nalilito sa Idol Jeff mga kaidol. Ginawa natin kuan ba? Kanang gardening, garden. Oh, dito sa ating province mga idol, province of Bohol. Oh, ayan yung mga idol, oh. Bali update ko kayo mga idol, no. Bali ito yung ating nagawa mga idol. Yan oh. Oh, binungkal ko yan mga idol. Tapos nabutan naman tayo ng init mga idol. Oh, bali ayan, binungkal ko yan yung lupa na yan. Yan. Hanggang doon. Pero dito mga idol, ay hindi ko na binungkal man kay mayroon mang mga daming gamot mga idol ba, yan oh. Gamot ng puno. Ayan, may puno kasi yan. So, bali ayan, ganito kalawak yung ating mga idol, yung ating garden, no. Oh. Against the light mga idol, no. Pagpasensyahan nyo na to mga idol ha. Bali update lang po kayo mga idol. Update ko kayo sa ating ginawa na garden, no. Shoutout sa lahat ng mga solid natin supporters dyan, sa viewers, sa mga OFW na kasubaybay nito. Ito na yung ating garden mga idol, no. Yan. Ayan. Tatanim natin dyan ay talong. Yan dito, yung binungkal natin ng lupa. Mamaya ko na itanim yung mamayang hapon siguro, yung wala ng araw. So ito yung ating mga idol, tinuka ng manok mga idol. Yan. Bali, umulan kagabi. Ayan oh. Yung kwan. Umulan kagabi mga idol. Oh, nadiligan sila mga idol, yung ating pananim, no. Oh, ito nga. Tamlay mga idol. Tamlay siya. Ito ay masigla. Yan. Yan yung ating kwan mga idol. Yung pipino. Yan. Hanggang doon. Saka dito. Yan. Yan. Sana eh sumigla sila mga idol, no. Tapos dito, you know, masigla na sila mga idol. Dito ay yung talong natin. Ayan. Hindi pa masyadong malaki. Pero mamayang hapon siguro, i-transfer natin yan dito sila. Diyan. Sa binungkal natin mga idol ba? No? Tapos yung ating kuan mga idol dito. Ayan.
May uod mga ka-idol, oh. Nabutas-butas yung kuan mga ka-idol. Nabutas-butas yung dahon niya. Yan, lumaki na mga ka-idol. Tapos nilagyan ko ng ano, yan, straw. Ayan, para aakyat siya dyan. Ayan, dyan. Dyan sila aakyat dyan. Ayan. Mga ka-idol. Doon naman banda ay kumikilimlim mga ka-idol. Yun, yung ulap ba? Parang babagsak yung ulan. Oh. Yung isa naman mga idol yun, doon. Ginawa natin pangalawang bahay. Ay hindi pa tapos yan mga idol. Pero natayo na natin mga idol, no? Marami pa tayong gagawin dito sa ating area mga idol. Sa ating province. Ay dito naman ay hindi tumubo mga idol. Kaya nilagyan ko na lang ng pipino. Ay wala pala dyan. Nilagyan ko ng pipino. Ito naman ay yan. Nandiyan pa siya, oh. Hindi siya lumaki oh. Bali pag hindi yan lumaki, lagyan natin ng pipino yan oh. Ay wala na palang kuan. Ayun, matay yung isa mga idol. Ayan oh, patay siya yung isa. Yung isa naman ayan. Matamlay mga idol yan. Matamlay siya. Saka ito din, matamlay din. Pero sisigla yan mga idol pag nilagyan natin ng abono. Yung abono ba? Mga idol, yung 14-14, yun. Saka na, pag meron na tayong ano, magkaroon na tayo ng pera, no? Lagyan natin ito sila. Ito, masigla mga idol, oh. Yung pipino yan mga idol. Saka ito, tinuka ng manok mga idol. Saka ito naman, oh. Ampalaya. Saka yan. Saka yan, oh. Gagapang na siya mga idol. Nilagyan ko na din ng ano yan mga idol. Yan. Tapos ito din, nilagyan natin. Ayan. Hanggang dito yung pipino. Yan. Ito yung kalaki, yung area ng ating kuan ng ampalaya. Hanggang dito. Saka hanggang dito. Dito. Dito naman ay pipino na. So yun, bali update ko lang kayo, no, mga idol, no. Maraming salamat sa lahat ng nakapindot nito, no. Maraming salamat sa lahat ng nakapindot sa in-upload natin kahapon, no. Yun, marami pong salamat sa inyo mga idol. Bali, sit up muna ako mga idol, no. Saan ba tayo mag kuan shout out? Meron po akong kuan dito. Shout out mga idol. Bali, mamaya mga idol, babalik na ako ha. Kay sit up ko man to, no. So yun. Kita kits mamaya ha. Yo mga idol. Yo, what's up mga idol? Nagbabalik si Idol Jeff. Idol Jeff. Yun. <laughs> Ano ba, nalilito ako mga idol. Yo mga idol. Shoutout po tayo. Shoutout po sa lahat ng mga sulit natin supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayong nagtatrabaho sa iba't ibang Pilipinas, sa iba't ibang sulok ng mundo, o sa iba't ibang bansa. So yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Shoutout po sa lahat, mga silent viewers, mga bago nating subscriber. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yun, shoutout po kay Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Bilisan natin mga idol para hindi tayo haba, no, mga idol, no? Walter Tufids, Julius Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Chanel, Ana Banana, Sator Fifi, Leonard Navarro, Family G, Susan Mojica, Ilanding Alvay Reyes. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko.
Remarks Pakulanang. Yon, shoutout po idol. Shoutout dyan sa mga Pakulanang clan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Og Dolor clan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan sa lahat ng mga clan nyo dyan mga ka-idol. Shoutout po. Shoutout po sa lahat ng mga Pakulanang clan. Yon, shoutout po. Joseph watching Sweden. Yon, shoutout po idol. Arnel Obregon watching Dubai. Yon, shoutout po idol. Marty Sir Almirez from Canada. Yon, shoutout po idol. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Yon, shoutout po sa iyo idol. Shoutout po sa kanyang channel. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Yon, shoutout po sa inyong channel idol. Edwin Nato. Yon, shoutout po idol. Wow Espartero. Shoutout po idol. Yon, shoutout po idol. Shoutout po sa kanyang VIFF ng North Cotabato. Yon, shoutout po sa lahat ng mga VIFF ng North Cotabato. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga kadol. Shoutout po sa lahat ng mga North Cotabato. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga kadol. Arnel Sharias. Arnel Sharias. Yon, shoutout po sa iyo idol. Dito pa. Kainit na lang tayo mga idol. Kay galing man tayo sa mainit mga idol, no? Lalo tayong puputi nito at lalo tayong pupugi. Agoy! <laughs> Oh, ito. May tanong ako dito, idol. Sino ba yung na-flex ko yun eh. Dito eh. May tanong eh. May tanong ako sa iyo, idol. Dito lang. Teka lang mga idol ha. Diyan muna kayo mga idol. Huwag muna kayo skip ha. Sabi niya dito mga idol. Ha ha ha, Idol Jeff, gusto ko talaga ugali mo may ano bang bigkas to mga idol? Humor? Humor ka na, kakatuwa ka. Humor ka. Humor. Humor ka. Ano yung humor mga idol? Pakicomment naman mga idol kung sino nakakaramdam mga idol, no? Humor o humor? H-U-M-O-R. Di ko alam kasi yun eh. Oh, kaya tanong tayo kay hindi man natin alam, no? Oh, hindi man masamang magtanong, no? Tulad ng wag hindi mo lugar, pumunta ka doon sa lugar. Oh, dala-dala mo 'yan. Pag pumunta ka sa malayong lugar, dala-dala mo yung ang magtanong. Yung magtanong ang dala-dala mo, di ba? <laughs> Oh, yun mga kadol. Oh, tanong tayo kay hindi ko man alam. Humor. Oh, humor. Ano yung humor? Maraming salamat idol sa comment mo idol ha. Maraming maraming salamat. Shout out po sa iyo idol. Joseph, Joseph 99542. Yun, shout out po idol. Maraming salamat sa comment mo idol ha. Ay, hindi ko man alam ano yung humor oy. Yun. Janel TV, yun, shout out po idol. Joshua Dagisan, yun, shout out po idol. Tintin Tits Vlog, yun, shout out po idol. Nakakahiya naman yung comment mo idol. Ay, maraming salamat sa comment mo idol ha. Oh. Ay, idol na lang. Oy, yung tawag mo sa akin, no? No. Yun. Maraming salamat sa comment mo idol ha. Shoutout po sa iyo idol. Tintin Tits Vlog, yun, shoutout po. Kabuloy Vlog TV, yun, shoutout po idol. Oh, sana masuportahan natin si Kabuloy. Oh. Watching from Nick, Cavite? Ano? N-A-I-C, Nick Cavite? Nick. Ah, basta yun na yun ay. Di mo ko mabigkas man. Nick Cavite. Yun, shoutout po idol. Shoutout sa iyong channel. Sana masuportahan natin mga idol. Kabuloy Vlog TV. Yun, shoutout po idol. Lutong bahay sa probinsya, sabi niya. Dito, shoutout po idol. Lutong bahay sa probinsya. Ako pala yung nagtatanong noon idol. Salamat sa pagsagot sa content at sa video mo. Pa-shoutout ako sa susunod na vlog mo idol. Salamat. Yun. Shoutout po idol. Shoutout, maraming pong salamat. Siya pala yung nagtanong sa atin mga idol, no? Lutong bahay sa probinsya. Oh, sana ay masuportahan natin mga idol. 379 subscriber yung kanyang kuan mga idol. Yung kanyang saba. Yung kita niyo mga idol. Against the light, no? Oh, Lutong bahay sa probinsya. Yung kanyang pangalan ng channel mga idol. Yun. Sana ay masuportahan natin mga idol, no? Shoutout po sa iyong channel. Rolando Luviti. Yun, shoutout po idol. Anthony Honto. Yun, shoutout po idol. Aking na-flex mga idol. Ay, ito pa. Ay, ito pa mga idol. Sheris. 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 Eh, may is eh. Sheris Classroom. Yun, shoutout po idol. Sana masuportahan yung kanyang channel, 5.25K subscriber. O, siguro teacher to mga idol. Ang ganda-ganda pa niya mga idol, no? Yan, Sheris. Ito yung kanyang, ayan, kita nyo ba mga idol? So, yun, sana ay masuportahan natin mga idol, no? Shoutout po sa iyong channel, idol. Angel Gagadas. Angel Cagadas. Yun, shoutout po idol. Yun, shoutout po. Frank TV 30. Yun, shoutout po idol. Shoutout po sa kanyang channel, Frank TV 30 from Tanay Rizal. Yun, shoutout po idol. Sana ay masuportahan natin mga idol, no? 2.48K subscriber, Frank TV 30. Ito po yung channel niya mga idol. Shoutout po sa lahat ng mga small content creator. Katulad ko, katulad natin. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Patuloy lang tayo sa ating ginagawa, no? Na hindi labag sa ating Poong Maykapal, no? Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Michael! Yon, shoutout po idol! Michael! Mark Hazilto! Yon, Hazildo! O Mark Hazildo! Yon, shoutout po idol! Susan Mojica! Yon, shoutout po idol! Shoutout po sa iyo! Ilanding Albay Reyes! Yon, shoutout po! Tapos na! Remarks Pakulanang! Yon, shoutout po idol! O, tapos na yun eh. Yun, marami pong salamat sa lahat mga ka-idol, no? Sa lahat na nakapindot itong content natin sa ating pag-upload sa ating munting channel. Marami pong salamat mga ka-idol. Bale, na-update ko na po kayo sa ating ginawa po mga ka-idol, no? Sa ating Sa ating kuan garden, no? Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay. Itong channel na ito, suporta. Maraming marami pong salamat sa walang sawa niyong suporta, mga ka-idol, sa bawat upload natin. Nandyan po kayo, mga ka-idol. Marami pong salamat, mga ka-idol. Bali, hindi po to tapos yung ating ginagawa na garden, mga ka-idol. Sana ay mamunga yan ng marami, mga ka-idol, no? At masumigla paglaki nila, pagtubo, mga idol, no? Para dadami yung bunga at tayo ay makabenta, no? No. Oh, yun. Maraming marami po salamat, mga ka-idol, sa lahat hindi nag-skip ng ads. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, mga idol. Dahil sa inyo, mga ka-idol, meron tayong pumapasok na dollar. Bali, babahagi ko sa inyo kung makakasahod na po tayo, mga idol, no? Sana ay makasahod po tayo ng mga idol, no? Sa inyong tulong, sa hindi pag-skip ng ads, mga idol. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo po talaga, mga idol. Maraming marami pong salamat po sa inyong kabutihan, mga idol, no? Naway pagpalain po tayo, tayong lahat, mga idol, sa ating Poong Maykapal, yung amang makapangyarihan sa lahat, mga idol, no? Diyos na po ang bahala sa lahat ng ating kabutihan na gawa, mga idol, no? Yun. Maraming marami pong salamat po talaga po, mga idol. Kita-kits na lang tayo, mga idol, no? See you tomorrow! Ano ba naman ito? Nabubulol. Kita-kits na lang tayo, mga idol. See you tomorrow morning. And good evening. It's another day. Agray! <laughs> Bye-bye, mga idol. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, mga idol, ha. Kita-kits na lang tayo. Kay mag-isip pa ako kung anong ulamin natin ngayon, no? See you, mga idol. Mag-isip muna ako kung anong masarap na ulamin. Yun. Kita-kits mamaya, mga idol. See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye, mga idol. Bye-bye.